Hi, good morning once again. It's a wonderful day today. So ang video natin ngayon, no, ay papakita ko yung update sa ating ginagawang bahay ng kambing. So nandito tayo sa portion na nasa itaas kung saan at overlooking yung area natin dito. So yung background naman, nakikita po ninyo yung ating kapaligiran. So malapit na rin ma-harvest tong palay na ito. At paglalagayan rin natin, no, paglilipatan natin ng mga Muscovy duck para yung mga pato natin ay dito gagala sa palayan na yan pag na-harvest na yan. So hindi dito tayo ngayon sa itaas kung saan at kung papalarin tayo, hindi tayo ano, no, mangangarap lang tayo, palarin tayo, dito tayo gagawa ng bahay para maganda ang pagkakita natin dito sa baba kasi overlooking siya, no? At doon naman yung ating dito naman yung ating mga manok, no. So gagawa tayo ng sentro na dito sa bahay para makikita natin, matatanaw natin kabilaan yung ating mga alaga. So pansamantala, no, ganito pa lang yung sitwasyon ng ating ginagawang pabahay at naghahantay pa tayo ng budget para mabubungan. So ito yung kabuuan ng aking bahay, no, na bahay ng kambing. So sumukat ako ng 20 feet yung pahaba, no. So pangarap natin ay may sagad natin hanggang dito sa dulo, no. At yung laki niya, sakto na yung laki niya, 18 feet yung laki niya. So magkakaroon siya ng sahig. Pero pag dinugtungan natin to ay mas mataas na dahil nagkamali ako nung una, ano. Dahil nung sumukat ako ng 1 meter, doon ako sa likod. Eh, medyo mababa yung portion na yon. Kaya yung pagdating dito sa ibabaw, no, ay wala nang 1 meter, no. So sabi ng mga nakakaalam, mga expert, so kailangan 1 meter pataas, no. So sakto lang yung ano natin na sukat, pero dito sa ano ay hindi nagsakto dahil mababa na dito dahil yung area natin overlooking, no. Sabi ko nga overlooking. So kabuuan ng area natin na ito ay mahigit to 1,000 square meter kung saan at kikita naman yung magmula doon, hindi ko na area yung nandoon sa palubugan ng kalabaw, pero sabi ng tita ko ay sasama ko na daw sa bakod para Kasi maliit na portion lang yon. So salamat, no, para magalaan rin ang ating mga kambing. So hanggang doon naman sa dulo, mga palayan na yon. At magkakaroon tayo dito ng bahay ng pato kung saan at diyan sa harap niya yung dating fish pond. So diyan natin pakakawalan, no. So makikita natin, ipapakita ko sa inyo kung yung resulta ng ating ginagawang pabahay. So andyan na yung asawa ng utol ko diyan. So yan yung kasama ko nagpapanday diyan. So ito kabuuan niya, dito tayo magkakaroon ng bahay. No, so tanaw na tanaw natin yung overlooking ng ating ginagawang pabahay. So yan, lahat niyan ay lalagyan natin ng perimeter fence, no. So, lalapit tayo dito sa aking ginagawang bahay, no. Yan. Pakita ko yung kabuuan ng bahay. So ito, biniyak-biyak ko na yung biniyak-biyak ko na itong mga kawayan para magiging sahig, no. So maaaring malaki pa yung kulang niyan, pero hanapan na lang ng paraan. So ito na, yero na lang ang kulang. Ito yung itaas niya, no? Yero na lang ang kulang. Yan. So nalagyan na rin ang yero ng pamakuha ng yero. Ayan. Lahat po niyan, no, ay konti na lang ang kulang. Yan. So yung background natin, no, magandang palayan. So ang purpose naman ng paglilipat natin ng Muscovy duck dito para may mapaliguan dito, dahil ito yung ginawa natin na paliguan niya dito sa dating fish pond. So wala nang laman to. So magkakaroon dito ng lalaliman natin to. So dito yung bahay ng manok, ay yung Muscovy duck. So lahat niyan perimeter fence ilalagay natin, no. Magmula dyan sa kanto na yan. So yan, paikutin natin to. Ayan. So nandoon na sa itaas na portion yun. Nasa ibabaw tayo. Ayan. Ito po yung tirin ng ating pabahay, no. So ito na yung bahay natin. Ayan, kita po ninyo. So 6 feet lang yung taas niya magmula dito sa pamakuan ng sahig. So ginawa kong monitor type doon para yung ammonia makasingaw naman yung yung amoy ng ng kambing, no, para hindi siya malalason ng amoy. So yan po yung update sa ating ginagawang pabahay at pupuntahan ko ngayon yung aking mga manok para bigyan ng pagkain bago tayo magtrabaho dito. Bigyan ko muna sila ng pagkain bago tayo magtrabaho doon, no? Para kasi walang kabusugan to eh, ha? Ayan, at sumusunod na sila. So medyo maaga ako pumunta dito, no? Nakikita ninyo, wala pa sila kasi pag medyo 7 o'clock na, nandiyan sila kaagad. So nandito yung ating mga kambing, no? Yan. Yung dalawang anak niya, si Kiting. Meron pa doon sa yung hindi pa tabi ng bahay, hindi ko pa nilipat dito kasi masyadong buntis. So baka kako biglang manganak ay walang tutulong kasi panganay. Panganay yung magiging anak niya na yon. So kaya dito, kung dito sa malayo sa atin, hindi natin matulungan. Pero kung nandoon, pag naririnig natin na umiiyak, so magsisilip natin kung manganganak siya, ay matutulungan natin kagad. So ayan na sila, nandito na sila kagad. O, ayan na. So may 30 piraso na itong ating Muscovy duck, yung pato. Meron pa doon sa loob na 11 piraso na duckling. So magiging 40 piraso na at dalawa na yung naglilimlim dyan, no? So ito, good morning. At, ito yung mga Dekalb Brown, no? So check attendance muna natin, kompleto. So BPR, meron na siguro tayong makuhang itlog maya-maya dyan. So kompleto na rin ang pangingitlog niyan dito. So Rhode Island, nandiyan yung mga Rhode Island natin. Ito yung mga pasaway, mga barako natin, no? Yan. So sa gustong mag-bill ng barako natin. So binibenta ko ito. Ito may Black Australorp pa tayo natira. Meron tayong tatlong at yung Rhode Island na barako, no? Ayan. Oo. Yan. So yan yung update. Ito yung mga Black Australorp. Ito naman yung mga session natin noon. So malalaki na siya. Ayan, no.
O 2 buwan na ito. Kita po ninyo, no? Mga dumalaga na. Ito yung napisa natin ng 3 tray. So nabuhayan tayo ng 10 piraso. Salamat kahit papano may natira, no? So ito ay ano, no? Tinitry natin na walang bakuna ito, no? Hindi tayo nagbakuna nito. So bahala na kung anong mangyayari dito dahil siyempre wala na tayong pambili ng bakuna. Eh sa 10 piraso lang sila, eh ilan magkano yung bakuna. So ano na lang, no? Paswertihan na lang ito. So titingnan natin kung anong mangyayari dito. So yan na, no? Yan yung update natin at magbibigay na tayo ng pagkain nila. Nandito na sila, oh, maingay na. So ito, no? Hindi pare-parehas ang laki, lalaki siguro ito. So ano na, no? Hindi natin kung ganitong edad nila, kung pakainin natin ng pakainin, no? Pero hindi natin magagawa dahil sakto lang na pinapakain natin sa umaga at saka sa hapon. Kasi pag tuloy-tuloy na pakainin natin to, walang kabusugan. Pero mabilis nga sila lumaki. Pero yung budget natin ang sinasalang-alang, no? Dahil hindi natin kaya yung malaking budget. Ito, kung anong nakukuha natin na dito sa itlog, binibenta natin ng table egg. So yung nalilikom natin, wala pa tayong pera na tatabi, no? Wala tayong kinikita. Lahat po nandito lahat sa kanila na pagkain. So malay ninyo someday, no, ay papalarin tayo na papalaki natin to. Pag na-convert natin by money, no, ay saka pa siguro tayong magkaroon ng kita, no. Pero sa ngayon, puro labas lahat yung ano natin. At ang kapalit noon, lumalaki itong mga alaga natin na malulusog naman. At yung pagkain ng ating mga breeder, so sinusustain natin ng maigi na breeder feeds yung pinapakain natin para mga punuan, no, na yung ano nila, pangangailangan. So ang gagawin namin ngayon, patuloy kaming gumagawa ng bahay ng kambing para mailipat yung mga kambing at itong mga pato dahil hindi kaya ng mga manok. Pero okay naman yung mga manok natin, no? Kita po ninyo. So ito yung salbahe sa kanila, pero sa 3 kilo na rin to. Dalawa na lang yung ating Black Australorp. So ngayon, mamaya ang last na bibigyan natin ng pagkain itong kambing, pero papastol na natin. Pakakawalan ko lang to, automatic na napupunta doon sa pastulan. So sinusundan ko na lang at chinichik-chik. Minsan nagbabantay ako doon dahil maraming aso na gumagala ngayon. So ngayon, sila naman yung bigyan natin ng pagkain para tapos na tayo. Saka yung sisyo. So magandang umaga po at ito po yung ating trabaho dito sa farm. Umaga at saka hapon, no? So lilinisin itong area nila, no? Bigyan sila ng tubig, bibigyan sila ng pagkain. So yan lang po. At magandang umaga at sana may ma-inspire din tayo na magkaroon rin sila ng ganitong nito ay iwas stress din itong ganitong trabaho at mag-i-enjoy ka, no? At kikita mo ganito, no? Ayan, no? Maamo ito ang mga manok ko. Ito, halos 5 kilo na ito, no? Sobrang bigat. So bibigyan ko ito at saka yung sisyo. So may gagawin kami, yung tuloy namin yung ginagawang pabahay ng kambing. Magandang umaga po. Sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para update kayo sa na-upload natin, no, sa patungkol sa pagbibentures nating farm, no? So yan po, magandang umaga po at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa mga kababayan po nating mga immigrants at mga kababayan po nating mga OFW. Magandang umaga po. Happy farming.